Matunog na naman ang pangalan ni Vice Ganda. Sasali umano siya sa rally bukas, September twenty-one, twenty twenty-five, para labanan ang katiwalian sa gobyerno. Inuudyok din siya na tumakbo sa eleksyon sa darating na taong twenty twenty-eight. Ayon kay Direk Lav Diaz, ay dapat iudyok na tumakbo bilang pangulo si Vice Ganda. Anya sa kanyang podcast, seryoso yan ha, seryoso, kasi napaka-bleak ng future pag hindi natin mawasak yung wall na yon. Yung Sara Duterte wall, which is coming. The nightmare is coming. It's only two years away, we need to act. Gamitin natin ang pop culture to destroy that. Itatambol umano si Vice kay Chel Diokno, o kaya kay Leni Robredo o kay Risa Hontiveros. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang e-like, subscribe, e-share at magkomento. Dati ay pag naitatanong kung nais ba niyang pumasok sa politika, ay ayaw niya dahil marumi umano ang politics. Pero kamakailan, nang mapag-usapan muli kung gugustuhin niya na ba na tumakbo sa susunod na eleksyon, anya, ang pinakamataas na posisyon umano ang pipiliin niya. Tatakbo siya bilang presidente ng bansa. Hindi umano siya gagastos. Nasa taong bayan na umano kung iboboto siya o hindi.
Politika, itatakbo na siyang presidente.
Ah, talaga?
Oo, basta wala raw siyang gagastusin. Sa alam lang ng tao na kung naniniwala yung mga tao sa kanya, di iboto siya.
Oh.
Kung hindi, huwag siya iboto. Ganon.
Ayon kay Cristy Fermin, sa isang episode ng Showbiz Now Na, ay sa nakaraang isyu ni Vice na jet ski holiday skit niya, ay baka dahil umano na pag-utusan ito ng dating Speaker of the House, Martin Romualdez. Anya, isa umano sa nagmamay-ari ng A B S C B N, ay si Romualdez. Na siya namang itinanggi ng dating Speaker of the House.
Nagpapasweldo daw sa kanya ngayon ay yung tinatawag nilang si Tambaloslos, si House Speaker oo, Romualdez.
Oh, Speaker Walde.
Siya ang nakabili ng isang bahagi ng A B S C B N. Kaya parang lumalabas pa pinag-utusan.
Malala ang natanggap ni Vice na pambabatikos, matapos pumutok ang isyu ng jet ski holiday skit niya na patama sa dating Pangulo Rodrigo Duterte. Nanahimik lang ang komedyante. Anya, alam niyang malala ang batikos sa kanya pero nanatili lang siyang tahimik. Ang kapalit naman umano ng kanyang pananahimik, ay ang pagkapanalo niya ng Best Actor sa seventy-third FAMAS Awards, sa movie niya na And the Breadwinner Is. At may mga bagong endorsements din umano raw siya. May bagong pelikula din ang T V host na pinamagatang Call Me Mother, na ipalalabas sa Disyembre bilang entry nila sa M M F F.
Sa isyong kinakaharap ng bansa, makikisali ang It's Showtime host sa rally bukas upang poksain ang korupsyon ng bansa. Sa araw din na ito idineklara ang martial law noong nineteen seventy-two. Suhestyon ni Vice, dapat daw ang mga taxpayers ay may tax holiday din. Lalo na't kinukurakot lang naman ito ng nasa posisyon. Malaki umano ang ambag ni Vice sa mamamayang Pilipino. At malaki umano ang kanyang impluwensya, kaya malakas umano nakatunggali si Vice Ganda para sa presidential election sa taong twenty twenty-eight. Kung mahihirapan umano siya sa responsibilidad ng isang pangulo, maaari naman umano siyang mag-step down at palitan ng vice-presidente. Tanong naman ng ilang netizens, sakaling manalo siya bilang pangulo, ano ba raw ang itatawag kay Ion Perez? First Lady ba ang itatawag sa kanya? Sang-ayon ba kayo na tatakbo si Vice Ganda sa twenty twenty-eight election? Anong say nyo rito? Comment down below.